Yan, malapit na po. Tulak ng tulak lang po para madali po siyang makaabot sa tubig po. Ganito lang po mga divers, no? Ganito lang po ka-easy. Yan, good morning po sa lahat ng mga ka-divers dyan. Yan. Oh, handos. Sige, salta, salta, buhat. Oh, yan. Oh, yan. Malapit na, konti na lang. Yan, sana po mga divers, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan, paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. Yan, buhat naman. Sus, madali lang. Oh, kabila naman. Eh.
Palo man, siga. Suga man, suga. Siga.
Isda mo, isda.
Yeah, usab, usab. Yan, nakaabot na sa tubig po mga divers. Ganyan lang po kadali pag magpababa ng bangka, no. Kasi inaangat to dito sa mataas na lugar kasi ni-repair, may nire-repair po niyan.
Yan, tapos tulak naman yan pa atras po mga drivers. Kasi inuuna po yung sa likuran kasi may propeller po yan. Baka maano pong propeller mga drivers. Yan o. Yan. Sige, tulak pa. Kunti-kunti. Ganyan lang oh. Tapos yan. Tapos tulak pa atras po yan mga drivers. Ang dami po nila pong nagbubuhat at saka nagtutulak. Yan. O wata sa agaw kay kusgan eh. <laughs> Yan. Yeah. Bilang. Oh. Madali lang po yan pag tinutulungan po mga drivers. Choy.
Grabe.
<laughs>
Live, live.
Sabi, kuan, murag kada adlaw na mo ron da. Kada adlaw na mo ron. Yan. Dami pong bangka ngayon dito mga drivers, nag ano po, naka-park. Iba meron, ang iba wala. Tapos ito naman pong isa, pinababa po nila para magamit na po. Yan. Ito po sinasakyan nila pag manguha po sila ng saang. Try! Okay ra tong challenge ni Muray. Way hang? Oh, yan. Oh, ayan, tapos na. Kunti na lang. Kunti lang para matapos po yan.
Ban. La. <laughs> Sayo agad na gis.
Ito sang. Ay, vlogger no.
<laughs> Oh, wala, tapos na. Eh, dito na ya. La, wala. Naigo na to squan. Ay, atras. Oh, yan. Tapos na. Lutaw na. Yan po. Tapos na po mga drivers. Grabe, ang dali lang po. Challenge sa po ba? Wala ito.
Boss.
Boss. Yan. Dahil tapos na po sila mga drivers, no, maghanap naman tayo ng masasakyan dito. Lakad muna tayo dito. Do, ubog lang do. Aday, baruto! Uy, baruto ba? Yan, hanap muna tayo ng masasakyan dito mga drivers.
Dali ba? Amoy. Dali ka mo pamdagan. Hawak ko. Bungol.
Yan.
Yan, nandito po yung San Pedro na hinihintay ko po mga drivers. Iwan ko lang may booking ba to. Kasi dito naman tayo sasakay kasi ngayon wala po kaming guest. Bok! Drivers! Unsa na ba ka diha? Ha? Yan pong isang tao yan. Ngayon pa lang po nakagising. Yan. Kaya hintayin ko muna yung captain sa San Pedro 5 mga drivers, no. Dito naman ako sasakay kasi araw-araw po silang may booking, no. Tapos mabuti naman dito tayo. Yan. Kaya thank you for watching mga drivers. Dong, arekos kuan dong, San Pedro dong.